Hi guys, good morning. Ako po si Mil Toralba. Nagtatrabaho to sa Boracay. Babalatan ko tong niyog gamit ang aking ngipin. What's up? Simulan na natin!
Ikaw ba sa mo ano nang dapat?
Ah!
Ah, dali na kay maliit man na buko.
Napakalaki guys.
Ah!
Napakagaling guys. Oh, galing ni Kuya oh. Ang bilis ni Kuya oh. Wow. Ang tibay ng ngipin ni Kuya ah.
Mahina nilalang.
Ah! Nahulog pa!
Ay, palpak. Di yan makatapos guys.
Ang galing ni Kuya oh.
Di yan makatapos talaga guys.
Ang tibay ng ngipin ni Kuya.
Hindi yan maputol na naman yan guys.
Sige Kuya.
Kaya kay maliit man pili kay niyog katong malaki oh. Hirap po makatapos.
Pero pero ay matibay matibay lang yung ito. Tara. Kung maliit, mas matibay yan.
Matibay at maliit to.
Tagal. Ito sa may paddleboard bossing oh. Para makuha mo yung Boracay paddleboard.
Hmm, ang bilis niya guys oh. Tibay ng ngipin ni Kuya oh. Oh, parang si Boy Tapang ka guys ah. Tibay ng ngipin mo guys. Baka mamaya guys, magbili kang pustiso guys ah. Ah. Ayos, ayos. Mabilis oh.
Pero maliit. Yung kaninang malaki rin yung sa'yo.
Pero mas
Ubusin mo.
sina. Galing niya guys oh. Kaya talaga parang walang Boracay. Ah. Ah.
Basic lang sa akin to. Shout out mo tapang dyan. Mahinang nilalang.
<laughs> Sira mo si Boy Tapang. Hinamon mo pa si Boy Tapang ah.
Ah, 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 ah. Extractor lang sa Boracay, matigas dito.
Ibuhay paddleboard.